Yeah, what's up? Shout out sa lahat. Shout out YouTube at sa mga nag-support sa aking channel. Salamat sa lahat. Tapos ng ating 3 days landtour. Balik ko man, maglinis tayo ng sakyan para sa next na landtour ulit. Mabango yung unit natin mga bay. Linisan muna natin mga bay kasi para walang amoy-amoy mga bay. Ayan mga bay. Kailangan natin maglinis mga bay para quality. Kasi yan ang ating landtour. Sa mga nag-support sa aking channel, salamat sa lahat. Tuloy lang tayo mga bay, kahit hindi tayo sikat na vlogger, chill lang tayo. Focus na tayo sa trabaho, tapos enjoy lang natin yung pag-vlogs. Tuloy-tuloy lang tayo mga bay. Sa mga nag-support sa channel, salamat sa lahat. Naway nag-enjoy kayo sa aking mga cute na mga vlog, mga landtour or island hopping, mga nabiyahe ko. Supportahan nyo lang mga bay ang aking channel, Bai Vlogs. Tuloy-tuloy lang tayo mga bay sa pagsuporta. Sa ngayon, maglinis tayo ng unit para sa next na biyahe. Mabango ba? Hindi katulad ng ex mo, mabaho. <laughs> Okay. Grabe kasi kadumi mga bay kay 3 days. 3 days mga bay, bay linis-linis. So ngayon, wala tayong ibang gagawin, maglinis tayo ng unit. Kasi meron naman tayong upcoming landtour mga bay. Mga bay, yung aircon mga bay, basta ganun. Diba ng aircon? Para ang linis. Uy. Mahulog pa yung aircon. Mabango. Yung mga mabango ito mga bay. Pang mga aircon. Ano mga bay? Linis ng aircon mga bay para quality. Naway nag-enjoy kayo sa aking mga vlog kahit simpleng vlog lang yan. Napaka-importante din yun sa akin mga bay dahil na-document ko yung mga biyahe ko mga bay. Kahit saan ako pumunta dito sa Island of Siargao mga bay. Enjoy lang tayo mga bay.
Kasi okay lang mga bay. Shout out nga dyan pala sa mga tropa ko dyan. Yung nagpa-shout out sa akin na hindi ko kayo maisa-isa kasi isa lang kasi yung cellphone ko kasi kailangan ko kasi ano yun eh, i-edit dun sa ano ko, YouTube. Pero sa ngayon, shout out sa lahat sa mga nakilala sa akin, salamat sa suporta. Tuloy lang tayo. Kahit paano umangat yung dollars natin, yung sa ads natin, umangat siya. Pero tuloy-tuloy lang tayo mga bay kahit hindi tayo sikat na vlogger. Basta upload tayo ng upload lang. Yan lang naman ang importante mga bay. Kasi si YouTube mga bay, basta nag-upload siya ng upload, matutuwa yan. Mga bay, tuloy lang tayo. Hindi natin pangarapin mga bay, katulad ng iba. Na vlog sila, laki ng mga kita. Pero sa akin mga bay, kahit kunti lang na kita, okay na ako mga bay. Mas masaya na ako dun. Basta meron tayong kahit paano kumikita tayo sa ating mga video mga bay. Tuloy tayo mga bay dahil matagal pa tayo kumita dahil hindi pa natin na-hits yung $100. Kailangan kasi mga bay, ma-hits yung $100 mga bay para kita tayo na sa ating channel. Pero meron akong kung ano mga bay, advertise, yun lang yung kailangan na dili ma-skip kasi yun lang yung nagpapasahod sa mga vlogger mga bay. Lahat ng mga vlogger mga bay, yun yung mga ads, advertise. Pa-check nyo naman yung aking channel, meron yung ads, yun yung kung ano mga bay, pera sa mga all vloggers, yun yung kung ano sila. Pero mas maraming subscribers, maraming views, mas maganda dahil mas maraming hindi nag-skip ng mga ads. Although may mga nag-skip pero okay lang dahil sobrang dami mong subscriber or views, maano yun, matapakan mo ba? Maano mo yung mga hindi nanonood. Pero okay lang, tuloy-tuloy lang mga bay. Mahirap mga bay pag vlogger ka tas hindi ka sikat dahil ano talaga, iba talaga yung pakiramdam <laughs> kasi hindi ka sikat, walang ano, walang hindi ka kilala ba. Pero okay lang, tuloy-tuloy lang tayo. Ang importante mga kasi mga bay sa vlogger, kwan, masaya ka, na-enjoy mo yung trabaho mo, yung naano mo yung mga ibang lugar na pictures mo, na pinabidyohan mo, kasi na may ibang tao mga bay na hindi pa alam yung mga video dito, mga lugar dito sa mga sa aming lugar, Siargao, marami pang tao na hindi pa talaga nakapunta dito. So yung aking video mga bay na parang nakikita rin nila yun sa mga kwan. Huwag nyo lang kalimutan mga bay, i-share, like sa aking mga kwan mga bay, mga video para muano siya sa mga iba sa social media, kakalat siya. Pero kahit di tayo sikat mga bay, tuloy-tuloy lang tayo mga bay.
Kaya ang trabaho mga bay, driver ako mga bay sa hotel. Tapos ito yung service ko, van. Yan, Grand Jahes. Ito yung unit ko. Ang trabaho nito, landtour, tapos mga guest sundo sa airport. Yan ang mga bay trabaho ko. Ang aking routine everyday, ano lang, linis, tapos sa mga palibot sa hotel, yan, tulong-tulong ako sa mga kasamahan ko. Pag may tumawag na pasundo sa airport, yun ang ano ko mga bay, trabaho, punta na kahit saan. Saka yung van na to mga bay, ano rin to, nirentahan din to mga bay. Tapos ako yung driver ng van mga bay. <clears throat> Sabi mo mga bay kay naman tayo experience mga bay sa pag-drive. Kaya wala problema sa pag-drive mga bay. Shout out sa lahat. Gigil ako. Yung mga bay, nakapahinga tayo dahil 3 days tayo naglantor. Grabe. Nakakapagod din mga bay maglantor. I just wanna mga bay, ganun talaga ang buhay mga bay. Kailangan magsikap para sa pamilya. Tuloy-tuloy tayo mga bay. Vlogger na di sikat. <laughs> Mga bay, na-enjoy ko man mga bay yung aking mga pag-vlog dahil nakakatuwa rin mga bay dahil yung mga lugar na puntahan ko mga bay, na pictures ko, na videohan ko. Ayan mga bay. Sa mga gustong mag-landtour sa Siargao, mag-comment lang kayo sa comment section sa aking channel para malam yung mga details, para i-PM nyo ako, para i-guide ko kayo. Pwede ako tour guide, landtour. Pass muna ako sa ano, sa island hopping dahil isla yun eh, ha, magsakay ka ng boat. So ako landtour lang ako, sa tour guide lang ako sa isla, yun lang. Pero mag island hopping, hindi, pass muna ako dahil wala akong kilala mga nag island hopping mga bay. Hindi ko kayo ma-recommend. Pero may mga kilala ko mga bay nag island hopping sila, pwede ko kayo ipasa dun sa kilala ko na island hopping sila. Huwag kayong mahiya mga bay mag-share sa aking YouTube channel mga bay. Suportahan natin ang ating channel mga bay, local vloggers in Island Siargao mga bay. Bai vlogs. Na mga ganda mga bay. Mapapasyalan yung mga bay. Mga mountain, akit ng mountain, tapos makita mo yung buong Siargao, tapos cave, tapos lagoon, marami mga bay. Basta ma-enjoy kayo rito mga bay.
Saka di naman to mga bay na bago lang tong Siargao, marami din talagang turista dito mga bay dahil gawa ng summer. Tuloy-tuloy lang tayo mga bay. Tapos yun nga, mas marami pa tong turista dahil lalagyan po dito ng international airport, tapos cruise ship, yung barko malaki, yung sikat din, international din yun. Doon malapit din dito sa kuan, malapit lang din dun sa destination namin na pinapasukan. Tapos ano lang, ilang minutes lang nandito na kayo sa hotel, sa airport. Malapit lang din yung port sa cruise ship, yung malaking barko mga bay, na international din. Sikat ng Siargao mga bay dahil may international. Tapos kaganahan, mas maraming turista dahil mabilis lang sila makapunta dito kasi may international airport, tapos cruise ship, tapos yun na, hindi na ganun ka busy. Tsaka sana suportahan nyo ang mga dito, mga isla, ang mga magandang view sa Siargao. Suportahan nyo mga bay para marami pang mga taong makadiscover, makapunta sa Siargao dahil napaka-enjoy mga bay. Suportahan nyo lang mga bay ang aking channel. Tsaka tuloy lang tayo sa pagsuporta. Tapos ako naman na kahit hindi ako sikat, ano lang ako, parang document lang yung aking napuntahang lugar, na pictures ko lang, yun lang. Hindi naman tayo humangad mga bay na sisikat katulad ng ibang vlogger. Basta tuloy-tuloy lang tayo mga bay. Na-enjoy lang natin, kaya paano kumikita tayo kahit konti. Sige mga bay, abangan nyo lang ang aking next na video mga bay o upload. Abangan nyo lang dahil ngayon magsimula na ako mag-vlog. Di katulad ng last year or ilang month kay mahirap, nahirapan ako, hindi ako nakapokus. Alam niyo mga bay, hirap din mga bay pag walang signal, ano ba? So check it out. God bless all.
Persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance. Hear me once, become addicted. If I rap it, then I live it. There's no cap when I be spitting this.
What you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.